Hello guys! Papalabas na ako ng tren. Punta tayo ng Chiang Kai-shek Memorial Park. Ah, maglilibot lang ako sa ano, sa may Sakura area. Hindi ako pumunta ng Chiang Kai-shek sa ano niya, libingan niya. Titignan ko guys kung mayroon pa ba yung sakura na kulay white dito sa C K S. Ayan, maraming tao. So let's see kung meron pa bang sakura. Bakit sarado? Wait mo, saan ang daanan nito? Ayan, nakasara guys dito. So iikot tayo. Uy, may ice cream si Lolo. Kala niya sa Pilipinas lang may sorbetes ha. Ayan, may sorbetes din dito. Oh, so ikot tayo sa kabilang ibayo. <laughs> Ginagawa yata nire-renovate tong ano, C K S. Pwede ba ditong dumaan? Oh. Daan ba dyan? Ay, wala. Iikot, day. So, dito yung ano. Ayan oh, sarado. Hindi ko alam ba't sinara to. May ginagawa sa loob. No entry. Ayan. So, dito tayo sa ikot tayo. <laughs> Ayun, dito sa side. Oh. Ito yung theater hall na isa. Bali, dalawa to eh. Dalawang theater hall to. Tingnan niyo yung design niya, yung ano niya, roof. At saka yung ceiling niya, may design. Ano, twenty twenty-five. Uy, Valentine's Day. two April. So, ayan, naglalakad ako. Tignan natin yung mga sakura, sakura, white cherry blossom. Sana meron pa. So, ayan guys, nandito na ako. Mayroong ano, dahon na yung mga white sakura. <laughs> Hindi natin naabutan guys. Kasi second week siya ng January, namumulaklak. Ayan, ang daming uh, vendor machine dito. Ayan, mga Indonesian.
Ayan guys, oh. First day vlog. Ay, meron na rin chicherya, oh. Mga chicherya. fifteen dollars. Kabay nga yan mamaya. Tignan natin. Ay, nagkadahon na sila, tay. <laughs> Uy, tignan natin. May kulay pink ako nakita eh. May dahon na. Oh, ayan. Nandito ako sa Chiang Kai-shek again. Ang ganda ng blue sky, oh. Ang ganda. Wala nang si... May dahon na. Ang mga sakura. Yung cherry blossom. Tignan natin, oh. Pakita ko sa inyo na may dahon na. So, ito guys, oh, oh. Wala na siyang bulaklak. Talagang nauuna ko. Nagkakabunga na siya, oh. May bunga na. Tignan natin doon sa area na yon. Doon sa dulo. Uy, may mga isda. Uy, may ibon. Ayan, oh. Ano ba yan? Egret. Egret ba yan? Ayan ang ibon guys, oh. Wow. Ang ganda naman ng ibon na yan.